Hi everyone! Kamusta po ang lahat? Pasensya na po kung hindi tayo makakapag-live ngayong gabi. Kailangan ko talaga pong matulog ngayon ng maaga. Kailangan ko pong makapagpahinga kasi hindi po ako nakatulog talaga kagabi. Pasensya na po kung hindi ko mapagbibigyan yung request nyo po ngayong gabi. Pero kanina po, pasensya na rin at hindi ako nakapagsabi. Nag-live po ako kanina parang around alas 2 or alas 3 po dyan sa Pilipinas. Habang nagsasangyupsal po kami ng mga kaibigan ko dito. Bumisita po dito yung mga kaibigan ko. Tapos nag-live po ako biglaan lang. Tapos nakakatuwa kasi marami rin pong nanood. More on tawanan po kami, more on kwentuhan. Tapos nung medyo paggabi na doon kami medyo nagtakutan. Medyo, medyo takutan lang pero mas lamang yung tawanan lang. Alam mo yon? Kaya yung utak ko ngayon hindi naman siya ganun kagrabe na ano, hindi na naman ako makakatulog, ganyan. Feeling ko makakatulog naman ako ngayong gabi. Pero ang pinaka-latest na scary moments ko ngayong gabi is <laughs> kasi po kanina, ewan ko lang kung automatic itong nangyayari sa washing machine. Sa lahat po ng makakapanood nito na nasa Japan, normal po ba sa isang washing machine na kapag tumunog na, kapag nag-alarm na natapos na yung labahin, umuulit? Kasi po kanina, nung nasa CR ako, tumunog na yung washing machine na yung alarm na tapos na, okay na. So sabi ko, ay salamat naman tapos na. Tapos, mga ilang minutes lang, umikot siya ulit, biglang umandar siya as in. Tapos yung andar niya, hindi ko alam, parang niyuyugyug yung washing, ganun. Medyo creepy nga eh, kaya nakaramdam ako ng takot. Sabi ko, ba't ganun naman? Parang inaano yung washing, sinisira, parang ganun. Tapos, so iniisip ko na lang baka nag-aano ulit yung, alam mo yung nagda-dryer, yung ikot lang ng ikot, malakas na ikot. Sabi ko, baka ganun lang. Tapos paglabas ko, hindi naman siya nagda-dryer. Wala lang, naka-open lang siya. Tapos, pinatay ko na lang siya ulit kasi nga, sabi ko, ba't umandar, ganyan, ganyan. Tapos, yun lang, inisip ko baka normal na naman to sa washing machine. <laughs> Kaya, paki-confirm po sa lahat ng mga nasa Japan kung na-experience nyo na po na mag-ulit-ulit yung washing machine after niyang matapos. Ganun po.
Sana automatic, oo. <laughs> Sana ganun lang talaga. Yun lamang po, maraming maraming salamat po sa mga nanood pala kanina sa live ko. Salamat po sa mga nagbigay po ng gift. Salamat po. Tapos, kayo talaga, ang sabi ko, huwag dadalhin sa Facebook yung mga screenshot, yung mga screen record. May mga nakarating sa Facebook. Oo, tama ang mga gawain na yan. Pagkatapos kong sabihin na huwag, pinost doon. <laughs> Kaya, yun. Pero okay lang po, no, hindi po ako ano dyan. As much as possible po sana, wag na lang po natin dalhin doon yung mga screenshot kasi baka lalo akong maano talaga. Wait lang, ang sipon ko na naman. By the way, salamat po sa mga nagre-remind sa akin na mag-pray, magbasa ng Bible, lalo na yung Psalms 91. Maraming maraming salamat po for always reminding me na gawin ito kasi talaga namang sobrang laking bagay po ng prayer. Ang makakadaig lang po ng mga hindi natin nakikita is yung mga hindi rin natin nakikita tulad po ng Espiritu ng Diyos, ang Diyos po natin. Yun po, ipagkatiwala natin kay Lord yung lahat ng mga ginagawa natin talaga. Kasi siya lang talaga ang mag-iingat po sa atin palagi. Maraming maraming salamat for always reminding me with that. Maraming salamat po! Good night, everyone! God bless everyone! Kita-kits tayo sa next live na lang. Mag-a-announce na lang po ako kung kailan. Hopefully, this Saturday night po ulit. Maraming salamat po.
Good evening. So, usapang katatakutan muna tayo. So, kakagising ko lang ngayon, guys. Nagpahinga ako buong araw at kakain lang kami sa labas. So, ito nga, sa isang social media account ko, may nagtanong sa akin kung may nagparamdam na ba daw na multo. And guess what, guys? Hindi ako ang nadali. Ate ko. So, ilalagay ko dito yung screenshot. Dito tayo mag-start ng kwento. Wait. Aalamin ko muna kung paano yung green screen die. So, meron kaming GC dito sa Japan, yung mga nagpunta ng Japan. At ito yung screenshot. Basahin nyo na lang. <laughs> Wait lang. So, ito siya. Sa ko yan, mga VVs, hindi ko siya masyado pinansin kasi alam ko yung ate ko matatakutin talaga. So, dalawa kasi ang Airbnb namin. Isa to at saka isa sa kabila, parang 20 minutes away dito. So, yung driver namin, una silang pinipick up. Tas saka kami.
So, yung mga nakastay doon, yung ate ko, editor, si coach. Ngayon, nung nagkita kami, sa kanya sa akin kwento na ang nangyari daw, nagsi-CR nga siya. Ang mga CR kasi dito, guys, dalawa ang pinto. Pagitan siya nung sink, kung saan ka magtutoothbrush, at saka yung mismong liguan. So, parang kadalasan lahat ng bahay dito, ganun yung tsura ng CR nga. So, nung naliligo daw siya, akala niya may pumasok doon sa may sink. So, nagulat siya. So, grabe yung pagmamadali niya kasi bakit nga naman may papasok eh naliligo siya. Ngayon, pagtingin niya walang tao. Tapos bigla na lang daw niyang na-feel na merong mahapdi. Kaya yun yung nasabi nila na para daw meron siyang sugat. So, yun yung nasa screenshot na picture. Ngayon, niloko ko na lang si ate na ang sinabi ko sa kanya, huwag ka na lang matakot kasi hindi rin naman kayo magkakaintindihan, day. Ngayon, hindi ako naniniwala na nakakapanakit yung multo. Pero may sinabi sa akin si ate kasi kanina sabi ko, i-story time ko yun. I-chat mo nga sa akin yung buong kwento. Ngayon, may sinabi siya na nawala yung sugat niya after niyang maglagay ng rosary. So, ilalagay ko dito yung screenshot. Kasi nakakatakot yun, yung nakakapanakit. Ito yung pinaka-screenshot ng kwento ni ate. So, yun siya, guys. And ako naman, last year na punta namin, yun yung pinakamalalang na experience ko, kami ni Carlo. So, hindi ko pa siya nasi-share, hindi ko siya nakwento ko sa kahit na saan, dahil ang tagal ko ring naka-move on. So, ikikwento ko sa inyo pag magkasama kami ni Carlo kasi dalawa kaming naka-experience nun and sobrang, as in, nakakatakot, nakakatrauma. Hindi siya basta-basta, hindi siya multo. As in,
Ayan, naputol tayo guys. Kung bawa, yun na nga. Ang mapapayo ko lang kila B, bago sila umuwi, at kung may naranasan silang ganun, is magpabasbas sila sa temple. Then sabihin lang nila doon na meron naman siguro kayong tour guide yata dyan na marunong magnihongo, na sabihin nyo is Oharai style. Oharai. Pumunta kayo sa temple para mabasbasan kayo bago kayo umuwi ng Pilipinas. Para yung kapatid mo, yung ate mo is Hindi na maging malapitin at hindi maisama at hindi mabigyan ng hindi maganda. Totoo po yan. Sa lahat ng naninirahan dito sa Japan, kung yung iba kasi merong mga nararamdaman lang at yung iba naman kasi wala talagang nararamdaman at hindi sila naniniwala. Pero ang masasabi ko po sa inyo, ang pinakamaano na country, ang pinakaano talaga, Japan at Amerika. Ayan. Pero mas marami sa Amerika is medyo ano lang na nababalitaan ko, pero mas dito kasi nag-search ako dito almost kasi ang dami kong naranasan dito. Oh my God, maniwala kayo sa hindi. Yung naranasan ng ate ni B is mas malipot pa yung nangyari sa akin kasi ako talaga is naiba. Nakipagbangayan talaga ako. Hindi mo masasabi na ano ka. Dahil kung hindi ka malakas sapat sa taas, talagang hindi lang po pananakit ang kaya nilang gawin. Kaya po nilang magbigay ng sakit at kaya po nila kayong kunin. Lalo na kapag mahina kayo. Dahil yung naranasan ko nga sa unang kwento ko dyan, na nakipag ano pa ako kasi talagang gusto niya akong sakalin nun eh. Na talagang gusto niya rin talaga akong saktan mabuti. Pero nahawakan ko siya. Then talagang tinaboy ko siya ng mabuti. Lahat ng gamit din namin nun, pinapakialaman niya. Basta pag time na tulog na kaming lahat, dun siya, dun siya maghahasik ng langgim. Yun. Dito po kasi sa Japan, hindi ko naman sinasabi na wala silang Diyos. Meron naman silang ano, na parang ang tawag sa kanila is kamisama, is Diyos nga yun. Pero ano yun eh, wala kasing basbas eh. Hindi kasi ano yun eh, hindi ibig sabihin yung para sa atin na basbas na may holy water. Yun. Pero lahat naman ng tao dito is naniniwala sa kamisama. Kamisama, parang Diyos din sa kanila yun. Pero iba-iba kasi ang Diyos dito. Marami pong Diyos dito. Iba-iba. May Diyos nga po ng ano dito, may Diyos ng tubig, may Diyos ng lupa, may Diyos ng sa lalaki, may Diyos ng pang-virgin, ang may Diyos ng dede. Lahat po dito is merong Diyos. Yes, lahat po sila. Yan po kasi ang paniniwala ng buong Japan dito. Kaya lahat po dito is may mga iba-ibang temple, may iba-ibang mga, kunwari may Tagata Jinja, may iba-iba, yes. At meron din po silang Diyos na para sa negosyo. Yun.
Pero totoo po yan. Masasabi ko lang po is totoo po yung mga Diyos nila yan dito. Yun nga lang, pero ang alam ko sa sarili ko, isa lang ang Diyos, yung nasa taas. Pero wala akong magagawa kasi nandito ako sa Japan kaya kailangan kong makipag-ano sa kanila, may pagsabayan. Dahil kung hindi, ay matatalo kayo, day. Ay matatalo kayo dito, promise. Lalo na pag mahina ang mga katawan nyo, mahina ang pananampalataya nyo, kayo po ang matatalo. Yun lang po. Dahil sa naranasan ko rito ay grabe. Dahil nabigyan din po ako ng sakit noon. Ang na-experience ko naman noon is lalaki na itim na talagang ang binigay niya sa akin is sakit. Na talagang gusto niya na ako. Ang sabi sa akin nung mismo sa temple at sa isang punsoy na ano, na pinatingnan ko yung bahay ko dati doon. Dahil sabi ko, lagi ako nagpapa-check up pero walang find yung mga doktor sa akin. Then lagi akong masama pakiramdam ko. Yung pala, nung natignan yung bahay na tinitirahan ko dati, ang sabi sa akin is may nakatira doon na galit na galit na lalaki. At eto pa yun maniwala kayo sa hindi, wala pa ho akong sinasabi dun sa tumingin sa bahay ko. Pero alam niya na ho kung ano yung nakatira doon sa bahay ko. Wala pa ho akong sinasabi ha, totoo yan. Na lalaki, na itim, kulot-kulot, at galit, at may kasamang bata. Nagulat na lang po ako pagpasok niya. Kasi ang kwento ko po sa kanya na pwede mo bang tignan yung bahay ko kasi parang meron. Na parang sakit ang binibigay niya sa akin. Kasi gusto ko ang malaman kung totoong marunong silang tumingin. Then, pagpasok pa lang nila sa bahay ko, yun na, nakita niya na agad. Hindi lang po ako ang nakaranas noon, pati mga kapatid ko at yung naging kasama ko sa bahay. Yes, pare-parehas po kami ng nakita na lalaking itim na kulot na talagang may kasama pang bata, na pinapalayas kami, kaya pala kami binibigyan ng sakit. Yun po ang mas pinakadelikado. Kasi yun po ay talagang hindi kayo tatantanan ng taong yun. Kasi ang ibig sabihin nun, yung taong, yung multong, hindi na pala siya tao. Yung multong yun, yung bad spirit na yun, ay nangunguha. Nangunguha siya. Kapag hindi nyo sinunod yung gusto niya, dahil yung iba kasing namamatay dito, ay wala, minsan nagpapakamatay sila. Then may mga sama ng loob. Then yung mga namamatay dito, akala nila sa kanila pa yung tinitirahan, yung Kung saan sila namatay, akala nila doon pa rin sila. Akala nila buhay pa rin sila. Yung parang, alam mo yun, kaya ang ginagawa nila, para mapalayas kayo, bibigyan kayo ng sakit. Yun ang nangyari, yun ang naging karanasan ko rito. Kaya nung time na nalaman ko yun, umalis po, ay, ang dami pong, ilan, 5 tao pong nakakaalam niyan. Talagang, nung nalaman ko po yun, nag-alsa balutan po talaga ako. Nung umalis po ako noon, ayun, guminhawa po yung pakiramdam ko. At thanks God naman po, nung nilipatan kong bahay naman, is bago ako pumasok doon, tiningnan ko rin mabuti kung merong kung good o bad. At sa awa ng Diyos is good naman. Good naman siya. Kaya bago kayo bumili ng bahay dito, bago kayo lumipat ng bahay dito, ng apartment, no, kahit ano, pasukin nyo muna kung magaan o mabigat. Malalaman nyo naman yun sa katawan nyo kung mabigat o magaan, di ba? Alam nyo naman yun siguro, di ba? Tayong mga kapwang Pilipino. Dahil tayo is marami tayong paniniwala, lalo na alam naman natin na ano tayo, pare-parehas tayong mga Pilipino na galing sa dati nating mga lolo't lola. Pero totoo po yan. Kaya ang mapapayo ko lang, kila P. Cortez, to all family, for ano, sa kapatid at sa atin ni B, na magpabasbas kayo bago kayo umalis, umuwi ng Japan, bumalik ng Pilipinas. At kung hindi naman, magsaboy kayo ng asin, then say pray, mag-pray kayo in Jesus' name. Yun lang, wala nang ibang gagawin. At ang mapapayo ko lang, once na meron kayo sa bahay na may nakita kayo na hindi maganda, na kayo mismo magpapaalis, mag-iingat kayo kasi minsan may malakas dyan. Okay? Na hindi nyo alam na hindi lang multo, kung hindi demonyo na pala ang kasama nyo. Yun lang. Kaya dapat kung ganun din ang makakita kayo ng ganun, kailangan may crucifix kayo. Kasi takot ang demonyo sa crucifix. Yun lang. Okay? Kaya abangan nyo pa ang aking part 3. Kung gusto nyo ng kwentong totoo na nangyayari dito sa Japan. Totoong experience to, guys, ah. Kaya kung gusto nyo ng payo at gusto nyo ng may malaman pa kayo rito, comment lang kayo. Okay? Bye! And ingat sa family nila B. Cortez. Yun lang po.
Vape ka, 3:00.
Nagve-vape ako 3:00 bago matulog, ano. Tapos, ang maririnig mo lang sa labas, yung sound ng aircon. Tapos,
Grabe, kinikilabutan ako. Lakas ng aircon kasi.
<laughs> tahimik, ano.
Tapos,
Wala kang maririnig na iba, walang sasakyan, ganyan-ganyan. Tapos, nung biglang may, <laughs> ganun. Yes. Yung iyak talaga ng ano, ng babae.
umiiyak. Babae, lalaki.
Bata, matanda.
Ba, malay ko naman, parang maiiba ba yung, basta,
Eh, pag bata eh.
Ah, bata.
ay hindi, ano na yun, mga siguro mga 20s, 30s, ganyan.
Dalaga.
Tapos sa pag ganun lang ako, nagbe-vape pa rin ako, hindi tinuloy ko lang. Pero medyo nagulat ako kasi syempre hindi ko inaasahang may umiiyak dyan sa tabi.
Alam mong malapit.
Eh wala naman kami katabi dyan, wala naman tao dun. Floor.
So, simula nung kinuwento ni Madam yan, lahat na ng TV nakabukas. Tapos si Biela talagang hindi pinatulog.
<laughs>
Kasi wala. Yung mga lalaki, nag-gym. So, ang mga naiwan kami mga babae. So, ang ginawa namin, nagpatugtog kami ng umiiyak din. Para <laughs> hindi namin malaman sino kaya yung umiiyak?
Maunahan namin sila, gano'n.
Yung nasa TV o yung siya na? <laughs>
<laughs>